Merong mga kaguluhan sa buhay na hindi naman kailangan pagdaanan, pero dahil sa maling paghahangad, eh nagiging parte ng buhay ng iba. Bandang huli, nagrereklamo o nahirapan tayo, pero kung tutuusin, ginusto din naman natin ang ganong klase ng buhay. Kabilang na dyan ang pag-aasam na umasenso ng sobra-sobra o kaya yung pakikipagkumpetensya sa iba sa kaisipan na kung meron sila, ay dapat ako rin. O baka nga, mas higit pa ang dapat meron ako. Kapag ganyan ang attitude mo, dapat kang magsuri dahil bandang huli, magugulat ka na lang sa mga kaakibat na pahirap ng ganyang buhay para sa isang tao. Si Haring Solomon ay binigyan ng kakaibang karunungan mula sa Diyos. At ang karunungang ito ay ginamit niya para obserbahan ang kadalasang pinaglalaanan ng oras at lakas ng tao. Sa kanyang pagsisiyasat, nakita niya na maraming tao ay tumutuon sa mga bagay na walang kabuluhan at walang patutunguhan. Ang karunungang ito ay matutuklasan sa Aklat ng Mangangaral. Isa sa mga sinabi sa Aklat ng Mangangaral ay ito: mas mabuti pang magkaroon ng isang dakot na pagkain pero may kapayapaan, kaysa sa maraming pagkain pero hirap na hirap naman sa pagtatrabaho at nauuwi lang sa wala ang lahat. Para ka lang humahabol sa hangin. Ang talata ay nagtutuon sa problemang likha ng dalawang katotohanan. Una, na ang tao ay walang contentment at pangalawa, ang mga bagay pansamantala. Dahil dito, kahit anong paghahabol mo ay para kang naghahabol sa hangin. Di mo aabutan. Actually, di mo mahuhuli. At di mo mawari kung naabutan mo na nga ba o hindi. Di ba ganyan ang tao? Di matapos-tapos na pag-aasam sa kayamanan na minsan kahit sobra-sobra na sa sapat, ay sinasakripisyo pa din ang mga mahalagang bagay para sa mga bagay na lilipas lang din naman. Kung akala mo na nakuha mo na ang pinaka, marirealize mo na meron at meron na namang lilitaw na mas pinaka. At dahil nga pansamantala ang mga bagay, hindi din ito mapapasayo ng matagalan. Either masira ito o mamatay ka na. Dagdag pa yung paghahangad ng bago na kahit okay pa, eh aayawan mo na. Di ba ganyan ang karamihan ng tao? Kaya sabi ni Solomon, mainam pa yung may nakakain ka na isa sa mga pangangailangan mo kaysa yung may kaguluhan sa buhay mo dahil sa paghahangad mo ng kung ano-ano na bandang huli ay mauuwi din naman sa wala. May mga hamon na talagang parte na ng buhay na kailangan nating pagdaanan at siyempre harapin. Pero meron din namang mga stress at problema na bunga ng maling paghahangad ng tao. Ang pinakamainam na gawin at hangarin, alamin at sundin ang kalooban ng Diyos. Sa ganyang paraan, yung unnecessary struggles at stress ay maiiwasan at ang kapayapaan ay makakamtan. Asa ka pa?